Isa sa sinasabi nila na mukha daw Maldives ang The Pavilion Resort dito sa Nueva Ecija. So syempre, intriga ito. Kaya sinubukan namin na pasyalan ang lugar na ito. At bago ka makapasok sa entrance, meron siyang entrance fee na fifty pesos lang naman. At eto nga, ang ganda ng lugar, di ba? So sa bawat palibot ng lugar, meron siyang mga magagandang ilaw sa paligid. Ayan. At puro kubo. Ayan, ilaw dito, ilaw doon. Ayan, at ang dadaanan mo, talaga namang napapalibutan ng mga tubig at mga kubo. So ayan, parang Pasko na, di ba? So ayan, napili namin ang kubong ito, number seventy-two. Ayan, at syempre gusto ko magliwaliw muna. Ayan, at pinasyalan ko ang bawat paligid ng lugar na ito. At nakita ko nga, ang ganda talaga, sobra. Para kang nasa Maldives. Ito ang tinatawag nilang Maldives Mini ng Nueva Ecija. Syempre, gustong-gusto ko dito kasi laking Nueva Ecija ako. O, di ba? Saan ka pa? Hindi ka na namasahe ng eroplano, pero nakakita ka naman ng ganito. Tipid, di ba? Ayan. So, inikot ko nga. Ayan, at inikot ko. At kung nakikita nyo, ang isang mataas na yon, ayan, doon po, may kumakanta naman doon. At ayan ang mga staff nila. Nasa paligid lang yan. Kung kailangan mo ng help, pag ikaw ay nahulog o nalunod, hindi, joke lang. Pag gusto mong umorder, ayan, nandyan lang si kuya, ayan. Pwede kang umorder, call mo lang sila. At ayan nga, umorder kami. At in fairness, hindi nawala ang okra at talong na inihaw. Ayan, at may pabagoong pa sila. At ang sarap ng kanilang kanin. <laughs> Kanin talaga ang aking napili. May pa-Shanghai. At ang maganda nito, sa lahat ng aking in-order ay ang jaran! Ayan, ang seafoods bucket. Ayan, bakit ba ikaw ang aking in-order? At ayan, mapapa-wow, yummy ka talaga. Kaya tara na sa Maldives, Nueva Ecija!